Hukbong pandagat ng China, pinakamalaking navy sa buong mundo. Nilampasan pa ang Estados Unidos at ang Russia. Ginagamit ng mga komunista na pambulas sa mga karatig na Asyanong bansa. Pinangungunahan ng tatlong higanting aircraft carrier, suportado ng mga destroyer, missile frigates at mga submarines. Sinabihan ng pinuno na maghanda sa isang matinding labanan sa South China Sea. Sino man ang pinupuntiryang kalaban ay siguradong nanginginig na sa takot. Subalit magugulat ka sa malalaman mo na ang lakas ng Chinese Navy ay makikita lamang sa papel. Dahil ang mga barkong panlaban nito ay pinuputakti ng sari-saring problema. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Patuloy na maririnig sa mga balita ang pambubulas ng Partido Komunista sa mga barko ng Pilipinas na tumatawid ng South China Sea o West Philippine Sea. Tila ba naglalaro ng patintero ang dalawang nasyon sa pinag-aawayang Exclusive Economic Zone? Napakaraming beses na tinitira ng water cannon ang mga barko doon. May okasyon pa nga na hinaharang at binubundol. Kahit na may opisyal na reklamo ang Pilipinas laban sa China, wa epek ito sa partido. Ang panibagong insidente ay noong araw ng Martes, ikalima ng Marso, ngayong twenty twenty-four ayon sa Benang News, na binomba ulit ng China Coast Guard ng water cannon ang isang barko ng Pilipinas na patungong Ayungin Shoal. Ayon sa ulat, sa unang pagkakataon, may apat na nasaktan. Isa lamang ito sa napakaraming insidente ng pambubulas ng China sa mga Pilipino. Kaya marami ang nagtatanong kung bakit malakas ang loob ng mga Intsik na mambuli sa atin. Isa sa palusot ng mga kumakampi sa komunistang China ay ang pambobomba ng tubig, panghaharang at pambubundol sa mga barko ng Pilipinas ay dahil sa pinoprotektahan lamang daw tayo ng China. Dahil sa delikado ang karagatan, kaya pinipigilan nila tayong mapunta sa peligro. Ah, kumbaga dinidisiplina lamang nila tayo para sa ating kabutihan. Parang isang magulang na pinapalo ang anak kung matigas ang ulo upang matuto. Siyempre maraming naniniwala sa baluktot na palusot. Ito ang tinatawag nilang gaslighting o pagbibigay ng baliktad na realidad sa mga hindi gaano nag-iisip.
Siyempre, hindi lahat ng Pilipino ay nauuto. Maraming netizens ang nakakagamit ng kanilang critical analysis at hindi nila kayang gawing isang tanga. Alam ng marami ang tunay na dahilan ng panghaharang at ito ay ang pang-aangkin ng mga ganid ng komunista. Ganun pa man, bakit nga ba malakas ang loob ng mga Intsik na mambuli sa W P S? Kaila sa marami, na taong twenty twenty-one nalampasan ng People's Liberation Army Navy ang sukat ng mga pinakamalaking navy sa buong mundo, ang Russia, North Korea at Amerika. Ang ulat ng Taipei News na mayroong mga pitungpung submarine ng P L A Navy at ilan dito ang pinatatakbo ng nuklear. Meron din itong tatlong higanting aircraft carriers na ang pinakabago ay nilagyan ng electromagnetic catapult launching system. Bukod dyan, kasama sa armada ng P L A Navy ay ang mga makabago nitong guided missile destroyers, frigates at corvettes, mga panlaban sa karagatan na talagang katatakutan sa Asia. Ito ang mga pambungad ng P L A upang ipakita ang kakayahan ng Navy kung mayroong mga drill na nagaganap. Katulad noong buwan ng Setyembre taong twenty twenty-three, naibalita sa Maritime Executive na nagsagawa ang Navy ng P L A ng pinakamalaking pagsasanay ng mga aircraft carrier sa karagatan ng Pacific, kasama ang ilang destroyers at nuclear-powered submarines na nagpakita ng kanilang lakas pandagat. Ilang missiles din ang pinalipad na nasaksihan ng mga bansa sa Asia. Dahil dito, nabahag ang buntot ng marami. Marami, pero hindi lahat.
Join me right now to talk more about the threat of Communist China is the Gatestone Institute Senior Fellow. He is author of The Coming Collapse of China, as well as
Sa kabila ng pinamalas na nakakatakot na lakas pangkaragatan ng Chinese Navy, hindi pa rin nagpabulas ang ilang bansa, bagkus ay kinontra ang kakayahan ng China. Ilang buwan lang ang nakalilipas, inulat noong Oktubre sa Reuters na ang Pilipinas at mga kasangga nito ay nagsagawa ng kanilang naval drills na tinawag na sama-sama kahit pa sa gitna ng tensyon sa Pacific. Base sa pahayag, kasama sa puwersa ay ang mga bansang Britanya, Canada, Japan at Estados Unidos. Ilang barkong pandigma ang ginamit ng halos dalawa na libong mga sundalo. Matapos pa ang ilang buwan, noong lang Pebrero taong twenty twenty-four, binalita sa U S I News na naulit muli ang naval exercise ng Pilipinas. Pero tatlong bansa lamang ang kasali. Ganun pa man, ito ay isang tagumpay. Kahit kailan ay hindi nagpabula sa mga Pilipino sa pananakot ng mga Intsik, kahit tinitira ng water cannon ng mga barko na tumatawid papuntang Ayungin Shoal. Kahit sabihin pa nilang ang China ang may pinakamalaking navy sa buong mundo.
Lalo pa na gumagawa ito ng pang-apat na aircraft carrier upang idomina ang buong Indo-Pacific. Inaasahan na sa darating na taong twenty thirty ay aabot sa bilang na apat na raan at apat na po ang mga barko ng P L A N. Kasama dito ang walumpung mga submarines. Mas mabilis ang pagpapagawa ng China sa mga barko nila kumpara sa Estados Unidos. Kaya marami ang nababahala sa lumalaking navy ng mga komunista kung magpapatuloy ito sa kanilang layunin. Siguradong masasakop ang buong South China Sea. Gaano kalakas ang navy ng China? Kung bilang ng mga barkong panlaban ang pag-uusapan, walang tatalo ngayon sa China dahil sila ang may pinakamarami. Pero kung ang pag-uusapan ay lakas, dito nagkakaroon ng pag-aatubili. Dahil sa hindi kamat marami ay magaling na, bagamat kapag marami ay nakalalamang, ang husay sa labanang pangkaragatan ay nasa galing ng estratehiya, sa lakas ng sandata at sa kargang teknolohiya. Halimbawa, noong buwan ng Disyembre taong twenty twenty-three, tatlong maliliit na barko ng Houthi ang umatake sa isang aircraft carrier sa Red Sea. Sino sa dalawa ang nagwagi? Sa kabilang banda naman, dalawang sea drone ng Ukraine ang nagpasabog sa isang makabagong barko ng Russia sa Black Sea. Kaya estratehiya, teknolohiya at firepower lahat ay kinakailangan. Kung sa bilang walang tatalo sa Navy ng mga Intsik, pero ang problema sa Navy nila ay puno ito ng problema. Nagets mo? Una, base sa pahayag ng National Interest na ang Liaoning na unang aircraft carrier ng China ay ang lumang carrier ng Russia na ginawa noong nineteen eighties pa. Ito ay gagawing kasino sa dagat nung binili ng China. Pero nagbago sila ng isip at tuloy ang ginawang aircraft carrier ulit. Bagamat nilagyan ng abanseng teknolohiya, ang korte at disenyo ay makaluma at hindi na naaayon sa makabagong kagamitan. Dahil dito, gumawa mga Intsik ng sarili nilang aircraft carrier. Pero may ilan na naman itong problema. Ayon sa Business Insider, katulad ng nauna nilang aircraft carrier, pareho itong tumatakbo sa gasolina, parehong mabagal at maingay, at hindi pwedeng pangmalayuan. Bukod dyan, sinabi sa S C M P noong taong two thousand twenty-two na nahihirapang kumuha ng mga jet pilots para sa aircraft carriers ang mga Intsik, marahil dahil sa walang karanasan ng kanilang hukbo pagdating sa labanan sa dagat at sa Top Gun dogfight sa ere. Walang bihasang guro na pwedeng magturo.
Maliban na lamang kung hihingi sila ng tulong sa Russia. Ano't ano pa man, binanggit sa Reuters noong isang taon twenty twenty-three na ang mga aircraft carriers ng China ay theatrical o palabas lamang pero maliit lang ang dalang peligro sa mga kalaban. Ayon sa ulat, ang mga higanteng barko ay propaganda lang ng China at hindi nito kayang depensahan kahit ang sarili sa totoong labanan. Aabutin raw ito ng ilang dekada bago maperpekto ang diskarte hinggil sa digmaang pangkaragatan. Bukod sa problema sa kanilang aircraft carriers, may problema din sa mga tauhan ng kanilang submarines. Inulat sa Nine News na pinahayag ng China's Second Military Medical University na marami sa kanilang mga sailor ang nagkakaroon ng mental at psychological problem. Ayon sa ulat, sa kauna-unahang pagkakataon lumabas ang pagsusuri hinggil sa malubhang problema. Binalita din iyan sa Business Insider na ayon mismo sa pag-aaral ng mga Intsik, nagkakaroon ng malubhang psychological problems ang mga submariners dahil sa kalagayan sa loob ng sasakyan sa ilalim ng dagat. Kaya siguro bago natapos ang taong twenty twenty-three, naibalita ng N D T V na isang nuclear submarine ng China ang naaksidente dahil naubusan ito ng oxygen at limampu't lima ang namatay, bagay na itinanggi ng mga komunista. Ang isa pang hindi binabanggit ng partido hinggil sa napakalaki nilang Navy ay halos kalahati nito ay mga patrol boats lang at landing craft, mga barkong rumoronda sa kanilang teritoryo at mga nagsasakay ng amphibians upang ihatid sa kabilang pampang, hindi talaga mga panlaban. Siyempre may mga dala-dala rin sigurong machine gun sa mga patrol boats at landing crafts pero hindi akma sa mabigat na digmaan. Kung dadaanin sa bilang ng barko ng Navy, talagang napakalaki. Ganun pa man, hindi ito nauusisa ng mga karatig na bansa na ang kalahati ng Navy ng mga komunista ay walang silbi. Tapos, maraming problema sa aircraft carriers at ang mga tauhan ay nasisira ang ulo dahil nga magaling sa negosyo, pero hindi sanay sa gulo. Anong aral ang mapupulot dito? Kinatatakutan ng buong Asya ang Navy ng mga komunista dahil sa ito ngayon ang pinakamalaking hukbong pandagat sa buong mundo. Ganun pa man, kung susuriin ang loob ng higanting armada, mapapansin na puno ito ng problema sa sasakyan, pati sa kanilang tauhan. Ito yung halimbawa na ano ang mas maganda, bilang o husay. Siyempre, mainam kung parehong meron. Kaso sa mga komunista, talagang pinuntirya nila lamang ang dami ng sasakyan kaysa sa galing ng kanilang panlaban. Para ba itong isang malaking puno, pero walang kulimlim? Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi.
Sa tunay na kalayaan.